Choice nyo mag Victory at J B Florida. Kasi itong ibang mga tulad ng Jam, wala itong Norte. P N O, wala ring Norte yan. Barney Auto Lines at saka A B Liner, wala ring Norte yan. Puro yan South. Mga Lucena. Kaya ang choice nyo, ang choice nyo, Victory at saka J B Florida, mga idol. So what's up guys, welcome back dito sa aking channel. Ngayong araw ay nandito tayo sa P I T X. Dahil nalaman natin na sinuspende na ang Solid North ng kanilang biyahe sa loob ng isang buwan dahil nga sa napabalita na karambola doon sa E C T E X mga idol. So inilabas na yung order na masususpende ng isang buwan yung biyahe ng Solid North ng biyaheng ano, Norte. So ngayon nandito ako sa P I T X upang alamin natin kung kasama ba to yung P I T X sa mawawala ng biyahe ang Solid North papuntang Baguio. So kaya ako pumunta rito mga idol dahil gusto kong malaman. So ngayon, uh, nandito ako sa loob, naglalakad ako papunta doon sa Ticket Booth six para alamin yung kung pati dito ay damay. Pero sa tingin ko mga idol, damay ito kasi isang kumpanya na lang naman yan eh. Pero ganun pa man, i-vlog pa rin natin para alam ng lahat ng ating mga viewers na sumasakay dito sa P I T X na walang biyahe ang Solid North dito sa P I T X sa loob ng isang buwan. Dahil nga sa nangyaring aksidente sa E C T E X, yung may nasawi na sampu o mahigit pa na tao mga idol. Tara mga idol, samahan nyo ako. Siyempre kung bago kayo sa aking YouTube channel, uh, pasubscribe Greg T V. Then papollow sa aking Facebook, uh, Greg Alazar Vlog. And ang aking second channel naman ay Pasamok T V mga idol. So tara. Ngayon, naglalakad ako dito. Kung mapapansin nyo, medyo maraming tao ngayon kasi malapit na yung ano, yung botohan. Dahil linggo ngayon, maraming magbubuk dito at uuwi ng probinsya mga idol. So sa mga viewers natin na lagi nanonood sa aking mga video dito sa P I T X, maraming salamat sa inyo. So ngayon, papunta tayo ng Ticket Booth six. Medyo malapit na ako mga idol. Ayun o. Titingnan natin yung detalye. Kung uh, pati dito ay kasama sa mga na nagtigil biyahe ng Solid North Company mga idol.
Ticket booth six pala. So ngayon, okay. So, eto na. So, Pangasinan Solid North mga idol, ayan o. Ayan, so eto. Meron na silang pinaskil dito dahil sa memorandum ng Solid North. Ayan o, tignan nyo. Wala pong biyahe ang Dagupan, San Carlos at Baguio sa Solid North. Pakibasa na lang po ang memo. Salamat po. Okay. Ito naman yung ano nila, yung uh, abiso sa mga sumasakay ng Solid North mga idol. Oh. Okay. Ang sabi dito, to all Solid North passengers, please be advised that all trips bound to San Carlos, Dagupan, Pangasinan, and Baguio City will be suspended until uh, further notice. Uh, please proceed to counter seven and eight for refund arrangement. Ayan. So, malinaw na mga idol, wala nang biyahe rito. Okay. So, Victory meron dito mga idol at saka G B Florida. Ayan, meron dito. Solid North lang ang wala dahil nga sa nangyaring ano nila, karambula sa E C T E X na nakaraan. Ganun pa man, kaming mga bus enthusiast mga idol nalulungkot dahil gusto namin lagi yung mga bus company ay maraming pasahero. Ngunit sa mga aksidenteng gaya ng nangyari, eh di talaga maiiwasan. So, ang pagkakaalam ko sa balita ay nasa isang buwan yung suspende. So, kawawa naman yung driver na nakatulog dun sa E C T E X. Dahil siguro sobrang puyat o kaya may trabaho pa ata sa gabi. Ewan natin, di natin alam mga idol. Kaya ngayon ang nangyari. So, ayun, matik. Uh, ano mga idol, wala nga biyahe dito ang Solid North. Wala nang biyahe. So, one month tong close mga idol sa mga nanonood sa akin. Wala tong biyahe rito ang Solid North. Meron kayong ibang mga opsyon naman dito pwedeng sakayan gaya ng Victory at saka J B Florida. Pwede kayo magsakay dyan. Sa Cubao, meron naman sa Cubao. Pero sa Cubao mga idol, wala ring Solid North. Lahat ng terminal ng Solid North ay walang biyahe o tigil na mga idol. One month lang yun mga idol, one month lang. So, eto yan o, ayun. Choice nyo, mag Victory at G B Florida. Kasi itong ibang mga tulad ng Jam, wala tong Norte. P N O, wala ring Norte yan. Barney Autolines at saka A B Liner, wala ring Norte yan. Puro yan South. Mga Lucena. Kaya ang choice nyo, ang choice nyo, Victory at saka J B Florida, mga idol. So, ayun mga idol, ito ang update natin dito sa nalaman nating pagsasara muna ng isang buwan ng Pangasinan Solid North dito sa P I T X. So, pupunta tayo sa ibang area naman para maghanap ng iba nating may bablog dito sa P I T X. So, let's go.
Okay. So mga idol, galing na tayo ng P I T. Ay, ano? Galing na tayo mga idol ng Ticket Booth six. Confirm nga na wala nang biyahe doon ng Solid North Pangasinan dahil sa nangyaring karambola sa S C T E X. So ganun pa man, uh, syempre uh, sa mga namatayan o sa mga nadamay doon sa aksidente ngayon, uh, lahat kami mga bus enthusiasts ay nakikiramay. So sa mga driver naman nakakilala namin, sa mga bus driver, mga bus enthusiast na kagaya namin, mag-ingat lagi sa pagbabiyahe. Maging ano, alerto kasi siguraduhin uh, nakakondisyon yung katawan bago mag-drive. Then sa mga tulad ko rin na bus enthusiast, yung mga bus enthusiast din na pasaway, oo, huwag kayong pasaway dahil pwede tayo makadamay sa pagbabiyahe ng mga ating mga uh, driver. So ilang hiling natin sa kapwa nating bus enthusiast. So ayun, maraming salamat sa inyong panonood. Papunta na ako dun sa dulo. So kaya pala ako pumunta mga idol dito sa P I T X ng linggo kasi magbubook ako ng biyahe ko. Pauwi kasi magbubutuan eh. Kaya magbubook ako ngayon. Mag-advance booking ako. Adjust pa naman ang biyahe ko mga idol eh. So mamaya, uh, sa mga susunod na upload natin, uh, magkikiipa, upload natin yung tour natin dito sa P I T X. Abang-abang na lang mga idol. Siyempre, pa-subscribe po ng ating channel, ating page. Then, mag-comment lang po kung may mga katanungan kayo about dito sa P I T X. Ako nga pala si Greg T V, isang bus enthusiast vlogger. Thank you so much sa inyong panonood.